Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na namang katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello, attorney. Ako po ay ikinasal nung ako ay 19 years old. Ikinasal ako sa isang 21 years old na babae. Walang consent ng aking magulang. Sila lang po ang pumirma sa nanay ko. Pwede po ba kayang ipawalang bisa ang aking kasal? 13 years na po kaming hiwalay at nagkaanak po kami ng dalawa. Maraming salamat. Bago ang lahat, shoutout muna tayo kay Lydia Duatin Benigno ng Gracia Village, Urdaneta City, Pangasinan. Shoutout din kay Mariposa Infante ng Qatar. Balik sa ating topic. Maaari bang ipawalang bisa ang kasal kung 19 years old ka pa lang nang ikaw ay kinasal at walang consent ng iyong mga magulang? Nasa Family Code na kung ang mga ikakasal ay nasa pagitan ng edad na 18 and 21, dapat nilang ipakita sa local civil registrar ang consent ng kanilang ama, ng kanilang ina, natitirang magulang o tagapag-alaga o mga taong may legal na parental authority sa kanila. Ang nasabing pahintulot o consent ay isinulat ng interesadong partido na personal na humarap sa local civil registrar o ito ay sa pamamagitan ng isang affidavit na ginawa sa harap ng dalawang saksi, dalawang witnesses, at pinatunayan ng opisyal na otorisado ng batas na mag-administer ng oath. Ang personal na pagpapahayag o personal manifestation ng magulang ay dapat na nakarecord sa application para sa marriage license, at kung affidavit ang ginawa, dapat na nakakabit, naka-attach sa application ng marriage license. Paano kung walang parental consent? Nakasaad sa Family Code Article 45 na ito ay isang batayan, isang ground para mapawalang bisa ang kasal. Ito ang nakasaad sa nasabing article, item number 1. Ang kasal ay maaring kanselahin dahil sa anumang sumusunod na dahilan na umiiral sa panahon ng kasal. Una, ang asawa na humihiling na kanselahin ang kasal ay 18 taong gulang o higit pa, ngunit hindi higit sa 21, at ang kasal ay naganap ng walang pahintulot ng mga magulang o tagapag-alaga o yung taong may parental authority. Maliban kung pagkatapos ng pag-abot ng edad na 21, ang partido ay malayang nakisama sa kanyang asawa at pareho silang nanirahan at namuhay bilang mag-asawa.
Maliwanag kung ganon, na maaring ipawalang bisa ang kasal kung ikaw ay kinasal ng iyong edad ay sa pagitan ng 18 and 21 na walang pahintulot, walang consent ng iyong parents o legal guardian o yung mga taong may substitute parental authority. Pero itong ground na ito ay hindi na maaaring gamitin ng batayan kung umabot ka na sa edad na 21, malaya ka pa rin nakisama, malaya ka pa rin tumira na sa iyong asawa at kayo ay namuhay bilang mag-asawa. Isa pa, ang aksyon para ipawalang bisa ang kasal ay dapat na isampa ng asawang nasa edad between 18 and 21 sa loob ng 5 taon. Dapat maisampa ang petition na ipawalang bisa ang kasal sa loob ng 5 taon pagkatapos na umabot ng edad na 21. Pwede rin ang magulang, pwede rin ang tagapag-alaga, legal guardian, pwede rin yung may substitute parental authority sa minor de edad ang magsampa ng petition anumang oras bago ang naturang asawa ay umabot sa edad na 21. Kaya sa ating viewer na nagbigay ng katanungan, maaari kang mag-file ng petition for annulment dahil ang sabi mo ikaw ay 19 pa lang nang ikaw ay ikinasal at walang pahintulot, walang consent ang iyong mga magulang. Pero kung ikaw ay nagkaedad na ng 21, ikaw pa rin ay nakatira at malayang nakisama bilang asawa ng iyong misis, hindi na maaaring ipawalang bisa ang iyong kasal. At kahit na naghiwalay na kayo ng iyong misis bago ka 21, hindi mo na pwedeng ipawalang bisa ang iyong kasal dahil dapat na isampa ang petisyon sa korte sa loob ng 5 taon after you reach the age of 21. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!